Sir, sa ano, sa mga tropa natin dyan.
Tayo Parang iba na kami sa akin eh. Kapinod mga to.
MK!
Maliwanag ang buhay.
Namiss mo ako?
Siyempre naman.
Ba't hindi ka nagparamdam sa akin ng mga panahon kailangan, kailangan kita?
Eh, pinulikat ako eh. Mahigit kalahating buwan eh. Ang masamaan niyan, yung dila pa yung pinulikat. Kaya hindi ako makapagsalita. Kaya nagsasalita ako.
<laughs>
Sino ba yung nang ano sila? Ano balita ko? Sino ba yan?
Ano?
Yung mga basher?
Oo. Meron, Merong nangaway sa akin, MK.
Parang napanood ko nga yun eh. Na, Buti nga, ay hindi. Buti nga. <laughs> Buti nga, hindi mo inano, kinasuhan. Di ba?
Ah, hindi.
Kung ako rin sa ano na yun, may kulambo sa ulo na yun, pakainin ko ng baboy yun.
Hindi.
Pero ako yun ha, tama yun, para hindi malamukan yung ulo mo. Tapos kapal-kapal mo yung make-up mo kasi sobrang kapal na rin ang mukha mo.
Hello, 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 hello. This is your Miss A. And shout out sa ating mga ka-unity team all over the world. Actually, guys, iba yung bibigyan ko ng reaction video ngayon, no? Wala itong kinalaman sa mga high profile, <laughs> high profile. Yeah. Napipiko na lang kasi ako sa babaeng hampas lupang ito. Okay, ayoko siya talagang bigyan ng pansin, ayoko siyang pag-aksayahan ng panahon because sa palagay ko hindi worth. Kaya lang kasi parang nasagad na yung pikon ko sa pangit na ito. Last time kasi napanood ko siya, kasama niya si Maka High Blood. Nakipag-collab siya dun sa pangit na yun, ano. Yung iniinsulto nila yung nakalaban nitong si Hadi and Cha, Hadi Cha, something to that effect yung pangalan. I'm sorry, Miss Hadi, no? Hindi ko masyadong alam yung name mo. Anyway, iniinsulto nung mga ito yung nakalaban nga ni Madam Hampas Lupa. Kung makasabi kayo ng pangit, para namang hindi kayo pangit. Ikaw, Madam Hampas Lupa, alam naman ng buong mundo kung ano itsura mo dati. Pangit ka. Kahit nga nagparitoke ka na, pangit ka pa. Nakita mo ilong mo? Nakaangat na ganun? Parang tanga. Antayin mo ako magparitoke. Tingnan ko lang kung di ka humanga sa aking alindog. Alindog, my God. Anyway, di ba? Nagpanaya sabi mo ng pangit. Unang-una, bukod sa pangit ka, hindi mo ba naisip yung mga kasama mo sa kotse nung time na nag-vlog kayo, mga pangit din? Ito namang si Maka High Blood, kung mamintas, akala mo gwapo, eh mas pangit ka nga! Sa lahat ng mga nakasakay dyan sa kotse na yan, ikaw yung pinakapangit. Okay? Nakaka-high blood. Actually, ayoko mamintas ng mga physical appearance sa mga tao sa totoo lang. Because naniniwala ako na ang tunay na kagandahan nasa kalooban. Ang problema kasi mga putang inang to, ang papangit na nga ng itsura panlabas, ang papangit pa ng kalooban.
Hindi ba nakaka-high blood? You know what? Ako meron akong mga friends, marami, marami akong mga malalapit sa akin na hindi rin masyadong maganda or gwapo. Pero alam mo, ang bubuti ng mga puso nila, kaya yung character nila nagiging maganda. Actually, nag-glow yung mga mukha nila because yung kanilang ganda sa puso nagre-reflect sa kanilang mga face lock. Hindi katulad mo, hampas lupa, kahit na nagparitoke ka, pangit ka pa rin. Kasi ang pangit ng ugali mo. Anong karapatan mong magsabing pangit ang isang tao kung ikaw mismo pangit din? Kaka-high blood. At ikaw maka-high blood, wala kang K. Okay? Wala kang karapatan. Pareho kayo ni babaeng hampas lupa. Wala kayong K. Wala kayo sa posisyon na magsabi na pangit ang isang tao kasi nga pangit din kayo. Okay? Kailangan nyo magising sa katotohanan. Kung yung mga tunay na magaganda nga hindi nagagaganyan, kayo pa na pangit. My God. Tigil yung kakasabing pangit ang isang tao dahil pangit din kayo. Nakakaloka. Pangit din kayo. At saka, pwede ba, Madam Hampas Lupa, no? Maawa ka naman doon sa mga kasama mo sa vlog mo. Dahil habang nagsasabi ka na pangit ang isang tao, baka hindi mo naisip na sasaktan din sila. <laughs> Ikaw hindi ka masasaktan kasi makapal ang mukha mo. Okay? Or ano ba tawag dito? Yeah, wala kang pakiramdam na gano'n kasi nga makapal ang face lock mo. Again, ulitin ko, no? Wala kang karapatan na magsabing pangit. Kayo ni Maka-high blood, dahil pangit din kayo. <laughs> O sige, hanggang dito na lang ulit. Huling vlog ko na sa ito, ha? Pangit, ha? Nakakaloka, hindi na kita papatulan. Talaga lang busit na busit na ako sa sama na ugali mo. Kaya nagbigay na ako ng reaction video. Alright? O sige na, hanggang dito na lang ulit. Bye. Mwah.